Lumantad ang pagmumukha ng isang babaeng mangbubudol na lumuwas pa ng Metro Manila para mambiktima at nagawa pa nitong kumain matapos ang kanyang panghuhulimbat. Sapul sa CCTV ng isang fastfood restaurant sa Imus City ang di pa nakikilalang kawatan na ilang oras pa lamang na nambudol ng apat na batang teenager sa kilalang mall sa lungsod ng Pasay noong nakaraang Biyernes, December 29 ng hapon. Ayon sa isa sa mga minor de edad na biktima na si alias Karen, kumakain sila sa food court ng naturang mall ng kanyang kambal na kapatid at dalawang kaibigan nang lumapit sa kanila ang naturang suspect. Dahil nga sa matamis na dila ay naengganyo sila sa samahan ito sa MOA SMX kung saan nandun umano ang kambal din nito mga anak para kuhaan sila ng litrato kasama raw ang isang kilalang cosplayer. Nagawa silang paghiwa-hiwalay nito at tangayan ng kanilang bag na naglalaman ng bagong biling libro, damit, wallet at mamahaling kamera at lensa. Kaagad namang inireport ng mga biktima ang pangyayari sa administrasyon ng mall at sa police substation. Kinabukasan, December 30, 2023, nakita ng security guard ang mga nadaling bag sa delivery riders area ng fastfood restaurant sa Imus. Akala nga ng gwardiya ay naiwan lang ang mga ito kaya tinatawagan yung nakalagay ng contact number sa naiwang ID ng isa sa mga bag. Kasama ang kanyang nakakandandang kapatid, agad na pinuntahan ni Karen ang fastfood resto kung saan kinumpirma niya sa kanila nga itong mga bag na wala nang lamang kundi ID na lamang at positibo na rin niyang nakilala ang suspect sa CCTV camera ng naturang restaurant. Sa CCTV footage, malinaw na makikita ang suspect na umuorder at pagkatapos ay nag-dine-in pa habang binibilang ang mga natangay niyang pera katabi ang apat na bag ng mga biktima. Pagkatapos pumunta siya sa delivery riders area ng fastfood kung saan nilagay niya ang mga laman ng mga bag sa isang eco bag. Agara namang rumisponde ang isang tauhan ng Pasay Police at kumuha ng kopya ng CCTV footage para sa kanilang investigasyon. Samantala, nananawagan naman ang pamilya ng mga biktima kung sino man makakilala dito sa suspect ay agad na ipaalam sa kanila sa contact number na ito, 0915-963-3261. Nabatid na noong nakaraang Biyernes, December 29, umabot hanggang sa labas ng police substation ang pila ng mga biktima ng budol at salisi sa naturang mall.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.